So, ito na. Naipadala ko na yung pantubos nyo ng plaka ng motor. So, kung tayo nagpapadala, Aman Exchange. So, sana maging aral ito sa mga bata, may mga anak, na huwag niyong pahintulutan mag-drive na walang lisensya, lalo sa mga highway. Pupunta sa highway kasi mapapahamak lang sila. Kasi yung anak ko, dinrive yung motor namin, ay nakatagpo ng LTO, yun, kinuha yung plaka ng motor. So, sabi sa kanya, bigyan ng ticket is 15,000 daw yung tubos ng plaka. Eh, nakapangalan kay misis kasi. Saan? Apay aja motor?
Yung karon.
Mano ti <laughs> anya iti violation mo jay?
No helmet kan no license pa.
Mano ti kuam? Multa na?
15 pa.
Ay na, 15,000. <laughs> Ay na, apo. Ingatan to sa maruno na, alalwadam.
Wen pa.
Nay, nagpauita ko na yun. Apantala ni mamam na ko ah. Jay plaka. Ang kanga kuka dita highway. Tiliwan da kan taman, 15,000 tamanan. Bakahan lang.
Wen.
So, andito tayo ulit sa may Malia, Kuwait City. Kasi kailangan natin magpadala kasi nung isang araw, nalaman ko na yung pangalawa kong anak ay nag-drive, drive niya yung motor namin. Tapos, nahuli ng LTO. Ayun. Hinuli, 15,000 daw yung multa, tubos, kasi kinuha na yung plaka ng motor. So kailangan din na 15,000. Sana isang aral to sa mga may anak na mga nagdra-drive na mga bata pa at saka walang lisensya. Kasi kinuha daw yung plaka is 15,000 yung bayad. So kailangan natin magpadala kasi nakapangalan kay misis yung motor. Hindi niya may withdraw, may re-renew yung mga papel pag hindi niya matubos yun. Ayaw nga sabihin sa akin eh. Nabanggit lang. So yeah, kailangan natin talagang magpadala. At dito ako nagpapadala sa may Aman Exchange. So tanong natin kung magkano yung palitan. Brother, how much the exchange rate? Philippines? How much? Sana maganda yung palitan. Tanong natin yung 184.606. Okay, so punta tayo sa loob. Dito ako nagpapadala sa may Aman Exchange.
Sige. Magkano palitan, ma'am?
कितना भाई दिनार का? कितना दिनार? दिनार कितना? दिनार
So, ito na. Naipadala ko na yung pantubos nyo ng plaka ng motor. So, kung tayo nagpapadala, Aman Exchange. So, sana maging aral ito sa mga bata, may mga anak, na huwag yung pahintulutan mag-drive na walang lisensya, lalo sa mga highway. Pupunta sa highway kasi mapapahamak lang sila. Kasi yung anak ko, dinrive yung motor namin, ay nakatakbo ng LTO, yun, kinuha yung plaka ng ano, ng motor. So, sabi sa kanya, binigyan ng ticket is 15,000 daw yung ano, yung tubos ng plaka. Eh, nakapangalan kay misis kasi. Hindi siya maka-renew ng lisensya pagdating ng ano, expiry ng lisensya niya at saka renewal ng ano, isa pa naming motor. So, kailangan talaga, eh, di ko naman mapagalitan yung bata. Pinagsabihan ko na lang na wag nang mag-drive sa highway. So, sana maging aral to sa mga may anak, mga bata. So, hindi niya alam, kinuhanan ko ng video. Panoorin natin. Apay aja motor.
Yung ko garon.
Mano ti <laughs> anya ti violation mo jay.
No helmet ka, no license pa.
Mano aja awan helmet na.
Kung mo pa. Wen.
Mano ti ti kasano na impound na yung motoran.
Wen.
Awanan ah. Ti ang ni mamam. Madimat.
Pa?
Ti ang ni mamam.
Hindi mo.
Madimat.
Tatawa.
Apay katawa ay.
Kaya ka na.
Ora data may saan yung error no kwa diya dayo. Kano pay ajay?
Wen pa?
Kano pay?
Pa?
Kano pay?
John lang.
June nga.
John.
Bago eskwela. Mga June ajay.
Aywan.
Hey.
Mga
Apa, sino tinagawis kanya yo?
Yeah, naginawis kami amin pa.
Ina, apo.
Lano. Laan.
Mano ti kuam? Multa na?
15 pa.
Ay na, 15,000. <laughs> Ay na, apo. Ang makarenew ni mamam ti ginado mga motor. Pati lisensya na madanon to expire na. Awan. Itong ulitin ti kasi. Apay awan anyo nga nakita?
Ang kung nakita pa, nakasignak <laughs> namin ni Jai.
Oh, ka.
Shade makita.
Nakasignak ni Jai.
Uri nakashade ka.
Ang kung nakita ko, diretso, diretso lang gari kita.
Kumbaga na Saturday pa.
Yung baga na sakto nga rimor aji kuan, HPG, 1.
Tao.
Ano nangyari di ko ah?
Jai.
Ne.
Diyak mo ah. Yan ko.
Kita maji ko ah.
Ito na tayo guys. O guys, diskero sa SM yun kita.
Daman na disgrasyan.
Buwan di tayo, di magbaga nga. Dumak, gemel.
Kita no next week na masangok no. Okay ka lang?
Okay lang mat pa.
Ti, na ano kuha kamot la di kuan?
Sige nga ita.
Try out yo.
Last na bigat pa.
Last na bigat. Awan samot. Awan sa may pawit ko. Nung itiliwandan ni Mama Mon.
Pa?
Tiliwandan. Imultana. Awan. Ingatan to sa marono na, alalwadam.
Wen pa.
Nay, nagpawit ako na yun. Apantala ni mamam na ko ah. Jay plaka. No sumarono. Ang kang kuka dita highway. Tiliwanda kan taman, 15,000 tamanan. Bakaan lang.
Wen.
Alalwadam sumaronon.
Wen pa.
Kang arti kini mama mon. Ada ti eskwela na bigat?
Awan pa, Sabado.
Ay, yung gayam niya.
Amar!
Nilokok.
Nya.
Oh, may pawit ko, tiliwan da ni mama, kanak ko ni, sabali mo jirupa na.
Nya nya.
Sabali mo jirupa na ay naapo. Ha?
Nya bagam.
Oh, mati may pawit kon sa ako na. Ano nga tiliwan da ni mama mo tayo kulong dang ko na. Sabali mo tirupa na ay naapo. Alalwalam to sa marunong ko na. Nagpawit ako, kunak kangat kanya na.
Nagtanggal na rin yung motor ah.
Nalda tinakarkaro.
Iso na nga pag-service ko.
Sungarad ah. Kano kaya pan Lunes?
Mm.
Sige nga ro. Nabigat kan di kay last tryout na.
Ay.
Natanggap ti ited mo ti isang ribon. Naman ti pagpadait na. Madanaga magaya maya. Sa bali rupa na tayo ka. Niloko. Ay naapo. Sige nga ro din tako. Sige love, sige. Sana maging aral ito sa mga bata, may mga anak na huwag yung pahintulutan mag-drive na walang lisensya, lalo sa mga highway. Pupunta sa highway kasi mapapahamak lang sila. Hindi ko naman mapagalitan yung bata. Pinagsabihan ko na lang na huwag nang mag-drive sa highway. So sana maging aral to sa mga may anak, mga bata.